Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
fifty-seven makalipas ang alas siyete, COMELEC Guimba nagsagawa ng demo ng automated counting machines na gagamitin sa twenty twenty-five midterm elections. Detalye ng balita mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba mula kay Army Carranza. Army, good morning.
Yes, good morning, Sir Angel, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Nagsagawa ang Commission on Elections uh, ng demo ng Automated Counting Machine o A C M na gagamitin ng mga botante sa twenty twenty-five midterm elections nitong Lunes, December two, sa Municipal E-Library dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Yan ay matapos nitong pangunahan ang pagpupulong ng Municipal Joint Security Council Center o M J C C kung saan dumalo ang mga key agencies na gaganap sa darating na halalan kasama ang Mayor's Office, Municipal D I L G, Guimba P N P, DepEd, P P C R V at Philippine Army. Ipinakita sa demo kung paano i-operate ang A C M, gayon din ang bagong features nito gaya ng pagiging mabilis at user-friendly, ang pagsisigurado na babasahin ang boto kahit tuldok lang ang inilagay sa shading area, at uh, iminostra din pati ang uh, kung paano makikita uh, na ang ipinasok na balota sa A C M sa screen ng machine sa loob ng labinlimang segundo bawat page, at ang itsura ng makukuhang resibo pati ang tatlumpung election results sa pagsasara ng botohan. Ayon kay Guimba COMELEC Officer Melanie Palon, magiging mabilis din ang internet signal dahil gagamit ng Starlink internet provi- provider sa mga presinto. Samantala, Sir Angel, Miz Cheska, umarangkada na rin ang roadshow sa animnapu't apat na barangay sa munisipalidad para maipakilala at masubukan ang bagong counting machine gamit ang nasa labinlimang sample ballots. Miyerkules yan noong Disyembre tres kasabay ang malawakang voters education ng COMELEC. Base sa inilabas na schedule, target na matapos ang roadshow sa buong bayan sa January twenty-nine, twenty twenty-five at nakatakda ding magkaroon ng demo sa Sangguniang Bayan ng Guimba sa December tenth. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat, Army! Doon sa mga lugar na hindi pa nakaka- nagkakaroon ng roadshow ng COMELEC, antabayanan nyo lang yan, ha?
Nationwide. Radyo Natin.